Yun nga sabi ko ma'am, ah, yung booking nyo is cash po. Next time ma'am, pag ano, pwede nyo naman baguhin yung payment option nyo ma'am po. Pwede nyo siyang i-cash or J R Pay. Opo, para malaman ni rider ma'am. So, kasi yung mga rider talaga na kung ano yung kinuha nilang booking kasi, opo. So ayan, isang maulan na araw mga kabilad, umaambon-ambon. Pero papunta tayo ng Sucat, nakakuha tayo ng pick up dito sa Alabang. So let's go. Chat ko na rin naman yung C S natin. So sana wag naman umulan. So limlim pa rin. Kakatapos lang din ng ulan mga kabilad, nakikita niya basa-basa pa yung ano, kalsada. O, ito na rin, malapit na rin tayo sa pick up location. Silver ang pick up. Lian po. Lian. Hi ma'am. Ah, Gcash niyo po? Cash kasi ito ma'am, pero sige, dahil naghintay kayo. <laughs> Pero cash kasi nakabook sa inyo ma'am. Hindi na po. Buksan ko to ma'am ha, para marinig niyo ako. Ayan. Wala kayong lalagay? Ba hindi.
Baby, can't you turn a blind eye? Let it slide, let it slide.
Eh, Joke lang yan. <laughs> Charot lang. Wala kayong lalagay ma'am? Ah, sige. Naririnig mo ako ma'am? Boy, para marinig din kita ma'am. Yan, lapit mo ng konti. Okay. Yun nga sabi ko ma'am, ah, yung booking nyo is cash po. Next time ma'am, pag ano, pwede nyo naman baguhin yung payment option nyo ma'am po. Pwede nyo siyang i-cash or J R Pay. Opo, para malaman ni rider ma'am. So, kasi yung mga rider talaga na kung ano yung kinuha nilang booking kasi, opo. So sa akin, hindi na po.
Pero pwede ko siyang palitan ngayon, hindi?
<laughs> Nakuha ko na siya eh. Opo.
Ah, okey.
Pero sige, okay lang. Sabi ko nga, naghint-, total naghintay naman kayo sa akin. Sige, given. GCash payment, okay. Let's go.
Nagba-vlog ka kuya,
NANI?
eh.
Paano mo nalaman?
Ayan oh, may camera ka.
Eh, paano kasi ano lang yan, C C T V lang, ganyan.
<laughs> Fake.
<laughs> Hindi. Ah, to be honest talaga, nag-vlog ako, ma'am.
Wow, anong pangalan?
Opo. Ay, yung page ko. Pero di ako kilala, ma'am. Ano lang ako, feeling merong aso merong vlogger lang.
Okey lang 'yan, maganda nga yun, eh.
Hmm.
Cute eh, gan'to pala 'pag may intercom.
<laughs> Ah, first time?
<laughs> Opo.
First time? Ah, anong...
Meron din akong motor. Actually, kakakuha ko lang ng lisensya.
Hmm.
Kaso ayokong mag-drive muna kasi papagalitan ako 'pag Linggo.
So, nauna yung motor bago yung lisensya.
Oo.
Oh, yung mga typical na Pinoy nga naman, no?
Oo naman.
<laughs> Shoutout sa mga nauna yung ano, nauna yung motor bago yung lisensya.
Yan talaga ma ma madali lang kasi makakuha na ngayon ng ano, eh, lise ng motor.
Ng motor. <laughs> Oo, basta may pera ka, no? Oo, yun.
Oo, 'pag may pera.
Kasi marami akong kilalang ganyan. So, yung shoutout na sa mga kakilala kong ganyan, alam niyo sino sino, sino kayo. <laughs> Hindi, yung nauna yung bumili ng motor, tapos hindi nakaan.
Sana kuya naka-ano ka, naka-record ka.
<laughs>
<laughs> Ang cute, Gcash na pa Sa Cute.
Yung mga napapanood mo, ganyan-ganyan lang, no?
Oo. Ngayon lang ako na first time ko makasakay sa ganito, na may camera tas inter.
Okay. Papayag kayo, yan, sabi natin.
Galing, ganda.
<laughs> Na-amaze.
<laughs> Natutuwa ako.
Natutuwa ka sa camera, natutuwa ka sa ano, intercom.
Parehas.
Ah, okay.
<laughs> Parehas.
Kasi kung natutuwa ka sa intercom, so yung thank you sa Freedconn.
Ah, Freedcon po 'to?
Ah, yes, Freedcon.
Wow!
Freedcon baka naman daw.
Ah, baka naman.
<laughs> Di naman tayo nag-aano dyan, pero yun talaga. Syempre doon tayo, doon tayo ano sa quality.
Galing oh. Upload mo 'to kuya?
Ah, ay, ma'am, kung papayag kayo, upload natin.
Upload mo na agad-agad.
Ah, sige.
<laughs> Ah.
Pag-uwi ko eh. Hindi na ako babiyahe, upload ko agad. <laughs> Charot. Last one charot eh, no?
<laughs>
Ayun lang din na minsan nakakatawa pagka na-appreciate ng mga pa- passenger natin yung ganyan. Minsan magsusuot, nagugulat. <laughs> Nagugulat sila, may saan galing yung boses.
Opo. <chuckles>
Tawa pa ako before na yung may nagko-comment na ano, na akala nila may nagsasalita na sa ulo nila. <laughs>
Ang cute nga eh.
Akala ko baka mamaya naiirita na kayo sa kadaldalan ko, di
Sige, ah. Cute nga. <chuckles> Sige na, alis yung ngiti ko.
<laughs>
<laughs>
Alright, bumili ka na ma'am. Basta bibilhin mo Freedconn ha.
Freedcon.
Opo, para andun yung quality, yung durability, yung pag basta lahat ng ability na meron na maiisip mo, meron yan kay Freedcon.
Actually, nag-a-add to cart na ako, namimili lang ako. Pero yun, nakita na ano ko, naranasan ko, <chuckles> bibili ako.
<laughs>
<chuckles> Lagi akong pin lagi kong pinapanood si Noisy Potato eh.
Hi, si Noisy, shoutout kay Idol Noisy Potato. Parang yan, isa sa mga naging inspo, isa sa mga naging inspiration ko nung ano, nag-start pa lang ako, si Noisy.
Noisy Potato, Yawo. Ay.
Si Kapatatas.
Oo.
Kapatatas natin.
Patatas. Ah, sa loob.
Mm-hmm. Ayun oh.
Ah, oo nga, tama.
Click. Ay.
Bahain, kuya. Okey lang yan.
Ayun, huwag lang kayo malikot ma'am, kayang-kaya natin yan. Kasama sa training namin yan. Walang baba, walang babaan ng paa.
Um.
Saan ba? Dito?
Ayun, opo. Po.
Love click. Okay na ma'am. Ay, thank you po. Ay, sige, thank you ma'am. Ingat po. So yun mga kabila, drop na natin si madam. Pumasok agad na booking, hindi pa nga tayo tapos magsalita. So yan, nakakatawa lang yung mga ganitong klase ng pasahero na na-appreciate yung mga ganitong simple, simpleng ano lang natin, di ba? So yan, thank you sa Freedconn dahil sa ganito may mga natutuwang pasahero. So yan, ayun na mga kabilad. Tayo tayo next book natin. Punta tayo sa Parañaque. And peace out muna.